Good morning po mga ka-idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw nito ay Linggo. At kararating lang po natin galing sa ating trabaho. Ito po ang mag-shoutout muna. Shoutout muna kay Ipras View, Onyot Bo Onyot Buhakhak, Susana Bartolota, Mix, Pinay Mom in U S A, Dakilang T V Channel, Senior B, Victorino Vlog, Mila Vlog, Mila T V, Isabella T V, uh, Paangat Mini Vlog, Luna Rep Television, Pandoy Mix Vlog, Roger Bakatan, M R B Max, Buy Banggigitan T V, Riguaren <clears throat> N B Channel, Mumacha, H R Greg Arts and Crafts Page, El Mario T V Vlog. Sa Cebu to, malakas na ito. Jams Life, Campus Tila, Bal, Dama T V Mix, Sanyen Chin, Pretty Expert, Pretty Ex, Pod, Pudi Expert, The Hunter N P, Virgie Corbera Vlog, Buy Palpak zero three Official, Tijin Vlog. Ito pa. Okay, mga ka-idol, shout out muna sa lahat. Ito pa, itong mga subscriber ko ito. Ito ba, ito bahala na kayo dyan. Ito po, bahala na kayo magbasa-basa dyan. Si Pamato, Mario Ungalon, Rinaldo Ungalon, Winner Dacanay, Kuya Birds, Larry Salazar, Mahjong seven Pers, mangkanit sa Mahjong, Brian Noriga, Epic, Epic Sampaga, Manuel Garcia, Rex La Chica. Ito Rex La Chica mga ka-idol. Ito pa. <clears throat> Melissa Migreño, Agra di Gisalan sa abroad to mga idol, hindi ta makanto. Baldo sixty-nine, Cooking Mom, Gawang Bahay Food, Lori T V, Luz T V, Mario T V, Makyu Official. Ito mga ka-idol. Milin Vlog, Muning Vlog, Juicy T V, Buknoy Channel, My Words of Cake, Team Lagalag, Lagalag Channel. Kaya nang bahala magpasensya idol kasi medyo bulol ako. Juicy Vlog, Milani Tingson Vlog, Lipi, Lipi Rosapa Vlog, Era Mall Letson Connection, Mami G, Joseph Gibo, Loretta ninety-seven Des Alvarez. Pa.
Dagdagan ta natin doon, dahil pa to. Ito. Lito thirty-one, Buying T V, Monica Silvestre, Andon Mix Vlog, Gerald Ocampo, Kuya Bin Vlog, Mangkulok, Karol Itit Vlog, Rapi Dungog. Ito pa mga ka-idol, dahil pa to. S G Rose ng P N B Lagro at messenger na nila dyan sa Helen. S G Agbayani dyan sa P N B Quirino Lagro at sa messenger niya si Ian Torres. S G Karanog yan Makati, S G Tagbak yan Francis. Ito pa mga ka-idol, dahil pa to. S G Manigis yan sa P N B Talipapa. Ronald T V, Picunio Brothers, B C D Katarget T V, Usang-Usang Gabi Niyo Vlog, Heidi Dalagit Vlog, Bisayang Tagalog, Bisayang Tagalog, Bisaya na Tagalog pa. Charlie Bernald, Marabel Channel, Anjun T V nineteen seventy-nine Official, Batang Oldies Official, Parungay, Parungaw Mix Vlog, Buhay T V, si Buhay Senior T V, Buhay Senior T V pala. Ito pa. Lucky Giko Ganguso Vlog, Kusina ni Lola, Victorino Vlog, Albert Talaper Vlog, Batan Batang Baroy Mix Vlog, Batang may ginang ka idol ha. Hasan Bay seven eight six, Kapising. Pa mga ka-idol, ito, dagdagan pa natin. Pur Marias Vlog, Aurora Quezon, Ma'am Stop T V, Jessica two, twenty Wheels T V, Peace Ponero, Ronaldo, Ronaldo yan, Balocos, Jung T V, and Binski twenty twenty, Twin Binski twenty twenty-six, twenty sixteen pala. Ito po mga ka-idol. Ito, pampo natin to. Ito po ay natin natin si Missus Pili natin sa kanyang pera. Dami itong pera mga ka-idol. Hmm. Pag nagsumahod kayo, ibigay niyo kagad sa asawa niyo. Ito, yung asawa ko, ibigay ko ito. Terima kasih ya. Mm. Hmm. Pag sumahod kayo, ibigay niyo kagad. Ayan, oh. Mm. Ha? Teka. Ito pong sahod ko, ibigay ko sa aking asawa. Pag sumahod ko, ibigay niyo kagad. Ayan, oh. Ayan, ibigay ko kagad sa kayo. Ayan.
Thank you.
Ibigay ko sa asawa ko yan. Pag sumahod ko, ibigay niyo kagad, <clears throat> mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at sana po suportahan po natin tayo ang, ang binanggit kong pangalan. Support, support lang mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Support lang tayo mga ka-idol. Maraming maraming salamat.